Sobrang init, grabe. Ah. At saka, uy, no, dyan, no? Ang muntik na nasunog yan, no? Oo. Grabing init, no? Pero, tingnan niyo po, oh. Ah. Diyan siya natutulog. Kanina pa yan ng alas tres, alas kwatro ata. Diyan siya natutulog. Wow, yung bata. Otoy! Otoy! Ano oras ka natulog?
Alas tres.
Ay, bakit? Bakit alas tres? Saan ka galing?
Nagtitikpo nila ako.
Ah, saan ang bahay niyo?
One F.
Ha?
One F.
So, hindi ka na umuwi doon? Bakit? Bakit ayaw mo umuwi sa inyo? Ha? Pinapalo ka ng tatay mo at saka ng nanay mo. Ilan kayong magkakapatid?
Apat.
Apat. Lahat kayo pinapalo? O ikaw lang? Bakit? Baka matigas ang ulo mo. Nakakain ka na? May pera ka? Wala din. So, manghihingi-hingi ka lang mamaya. May nagbibigay naman. Mm, sinong pangalan mo?
Ciao.
Ha?
Ciao.
John. Ilang taon ka na?
Eight.
Eight? Ilang taon ka na?
Eight.
Eh, walo? Oh, mainit. Bakit dito mo napili matulog? Ha?